Ay, grabe.
Kalahati pa.
Ito na.
So, tumaas dito sila Catherine? Para mag-picture.
May bihisan yata sa taas. Kailan ka ba?
<laughs> Grabe.
Yan, doon na daw oh.
Nagpipicture na sila dito.
Yun na oh. Ay, ito daw ibabaw.
Oh. Isipin mo, Aiko, konti na lang. Huwag mo isipin malayo pa.
Meters lang yun.
Matanda naman.
one hundred meters daw siya.
Nakikita ko nga, ang dami ng swerlas.
Ano, one fifty na lang.
Ayun na.
Ano pa rin, nakikita na ba diyan?
Konti na lang, Aiko.
Konti na lang, Aiko.
Bigyan mo kami motivation.
Bababa na tayo.
Okay na, crater view na. May sign na. one fifty meters.
one fifty meters pa guys.
Parang hindi na. Dating malayo pa. Baka mga, pag sinabi sa event, mga sampung
Oh, dahan-dahan lang.
Si Aiko na lang.
kilometers, mga five.
Huwag na.
Parang hindi
Aiko, umawa ka.
Dinamay.
Padi pala ang
Oh.
Wala, mukha matanda ka rin.
Isipin mo, Aiko, konti na lang. Huwag mo isipin malayo pa.
Matanda naman.
Tatakbo nga ng ten seconds.
Nakikita ko nga, ang dami ng suwela.
Maluloko.
Ayun na.
Ano po ito nakikita mo pa diyan?
Konti na lang, Aiko.
Konti na lang, Aiko.
Bigyan mo kami motivation.
Bababa na tayo.
Okay na, crater view na. May sign na. one fifty meters.
one fifty meters pa guys.
Diyan sa malapad. Huwag dito sa daan.
Mas matarik ng kabila.
Ay, may mas matarik pa ba?
Oo, oh, kung bababa kayo sa crater.
Hindi, konti na lang yan. Ah! Magtatagal tayo, hindi natin ito tinuloy.
Tang ina.
fifty steps pa.
Malapad ay ko.
Ayun dyan, oh.
three, four, five,
<laughs> Yan, diyan ka magpahinga.
seven,
Puro pa gano'n na ito.
nine, ten, eleven, twelve.
Pawisan si Aiko.
Magpahinga ka muna.
Ah, sarado na po. Sige po. Sarado na daw po. Balik na daw po tayo.
Kuya, wala na akong tuhod.
Saan ba magbabalag dito?
Grabe.
Sa oras ang
Ilan? sixty.
Ang ganda.
Okay, kapag bababa ka ng crater, one hundred twenty yata.
Tara.
Hindi ka na bababa. Ba't bababa ka pa? Hindi nga. Pag-akit, mahirap.
Yung bababa natin.
Ay.
Bakit?
Ah, okay lang din.
Nasaba kami ah.
Napagod pala rito. Di ba? Nakita mo naman sa video, di ba?
Ako. Wala yun.
Sabi mo kay ano, J four. Pikat-kat lang pala yung video mo eh, kaya mama ko malaman.
Ay, pahinga.
Kuya, kanina pa nakalagay dun sa dito eh.
Ganyan-ganyan lang.
Mas una pa atang puputok ako.
Pagbaba mo dito, ang ganda na ay ko.
Grabe yung mga bundok ko.
Sulit lahat ng pagod mo.
Ha?
Sulit.
Kaya ano na,
Si Aiko, yan.
Ganda nyo, oh. Doon oh, dito, pagbaba, oh. Dito ka mag ano.
Painting lang yung itsura eh.
Harap!
Wow.
Sige, lakad.
Kasi si Alvin.
Ako naman.
Kanina to.
Sa inyo, ito yung cinematic mo ako saglit. Ako na lang bahala. Ako na pipindot. Kuha na mo yan pag ganyan, oh. Tapos pag ganun. Hindi mo ano. Lalabo.
Pababa na tayo.
Pero lobat si Lily, siguro kala nahihilo ka ni Res. Hindi na babalik.
Ang bilis naman nila maglakad.
Oo nga eh.
May kasama kayo, oy.
Nakakapagod. Ayoko na. Pag may nagyaya rito,
Talaga, dito tayo babalik dito ay ko. Anong ayaw mo na?
sinusumpa ako na to. Hirap. Hindi, huwag ka muna mag-video. Baka mamaya mag...
Hindi, alam ko naman. Pipicture sila.
Sige lang po.
May araw na tayo.
Okay, game. Okay, game.
Dadaan na naman tayo ng mga ilog-ilog.
Oo.
Kay Lulu.
Paano yung dinaanan kanina? Ay, ay, ganun din. Anong oras na? Ang kainaman lang, hindi pa akyat. Anong oras na?
Alas diyes. Alas diyes na.
Mga eleven thirty.
Alas diyes ha, pababa tayo.
Makakauwi tayo na maaga.